Kung maayos natin ang ekonomiya ng bansa natin sa Pilipinas, uh, I'm looking forward na hindi na kailangan mag-O F W ang mga Pilipino. But that is still a wishful thinking sa ngayon. So, let's learn from Singapore and hope that someday, uh, napakaganda ng Singapore, napaka well-developed ng Singapore. Ako po'y nangangarap na balang araw, ang Pilipinas maging kagaya rin ng Singapore. Very uh, productive yung mga ginagawa ng mga tao dito, maraming trabaho, industrialized, maganda ang turismo. Kung maayos natin ang ekonomiya ng bansa natin sa Pilipinas, uh, I'm looking forward na hindi na kailangan mag-O F W ang mga Pilipino dahil yung mga trabaho doon na mag-aantay sa atin sa ating bansa. But that is still a wishful thinking sa ngayon. So, let's learn from Singapore and hope that someday, uh, maging gaya rin ng Pilipinas na, na yung nakamit ng Singapore.